Pagod pero patuloy pa rin sa pagkayod ang magsasakang si Aling Prudencia mula Candaba, Pampanga. Solo niya kasing binubuhay ang asawa na nabaldado dahil sa sakit sa prostate. Anim na taon na ang nakakalipas.
Mahirap yun, Nay.
Napakahirap.
Matanda na kayo.
Papaliguan ko pa, ah, painom ko pa ng gamot, dadala ko pa sa J B L. Kaya paawa naman. Subayan ko nila po para ano, bahala sila, tutulog sa akin.
Bukod sa pagkain na ihahapag, isa rin sa kanyang alalahanin ang maintenance medicines at iba pang pangangailangan ng asawa. Dagdag pasakit pa sa kanilang mga magsasaka ang magalaw na presyo ng palay at paiba-ibang lagay ng panahon.
Eh, ala ko, ala nga ho kami hanap buhay. Pag pagtinda-tinda lang sa akin, inaasahan lang namin, bukod na anihin ng palay, para kain.
Pero tila nabunutan daw ng tinik sa dibdib si Aling Prudencia nang malaman na isa siya sa mahigit one thousand eight hundred na magsasaka na nakatanggap ng ayuda sa tulong ng Department of Social Welfare and Development sa pagbisita nito sa lalawigan.
Being the Undersecretary for Disaster Response, I would see to it na bumababa po tayo para makita natin yung mga kababayan natin. And napakasarap sa pakiramdam na sa tulong na ibinibigay po ng gobyerno, makikita mo sila na natutuwa. And at the same time, it also feels good that uh, kahit na sila ay affected po ng mga disaster na ganito, still the resilience of the Filipino people.
Sila, na ako eh, tinutulungan at ginagabay, mga gumagabay sa akin sa yung mga barangay sa amin, tutulungan.
Sa tulong ng Emergency Cash Transfer ng Assistance to Individuals in Crisis Situation at kawani ng D S W D, Pampanga P S W D O, P D R M O, bawat magsasaka ay nakatanggap ng mahigit five thousand pesos na cash assistance. Kabilang ang mga nasabing benepisyaryo sa five thousand seven hundred na magsasaka sa probinsya na matinding naapektuhan ng mga nagdaang pag-ulan. Noong Agosto, nauna nang namahagi ng tulong ang D S W D sa mahigit two thousand two hundred na magsasaka sa bayan ng San Luis at Apalit. Ayon kay Governor Delta, patuloy na iikot ang pamahalaan para matulungan pa ang iba pang apektadong magsasaka.
Alam ko po, hindi po sapat to. Pero ang importante po, tayong Kapampangan, may nakukuha po tayong parte sa mga ayudang ibinibigay ng national government. Kaya kailangan po natin pasalamatan ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Palakpakan po natin.
Sa tulong ng nasabing ayuda ng mga ahensya ng gobyerno at ni Governor Delta, kahit papaano ay maiibsan ang kalbaryo ng mga magsasakang Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.